Nasunog ang isang tanker sa San Benito, Dinalupihan kaninang umaga. Makikita sa video na kuha ng motorista na si Marcelo Garcia ang pagsiklab ng malaking apoy sa boundary ng San Benito. Nagkaroon naman ng biglaang power interruption sa mga lugar ng Dinalupihan, Hermosa Ecozone, bahagi ng Orani, Balanga, Samal at sa kahabaan ng Roman Superhighway. Ayon sa Penelco, agad namang rumisponde ang kanilang linemen upang ayusin ang mga naapektuhang linya matapos ang maideklarang fire out ng sunog. Agad ding rumisponde ang lokal na pulisya at mga bombero upang apulahin ang apoy. Kasalukuyan pang iniimbestigahan ang dahilan ng sunog.